Hello, hello, welcome to my channel, Mix Blessmac Mixvlog. Ayan. Blessmac Mixvlog. Ayan mga kalalabs, nandito po tayo sa tulay.
Blessmac Mixvlog.
Papunta tayo doon sa pinakatabi ng dagat. Ayun. Ayan po sila nagpi-picture taking. Mga ibang lahi po sila. Hindi ko lang po alam kung India o ano. Ewan ko lang po alam kung sa sino, anong bansa nila. Pero parang taga-India nga kasi yung salita nila. Ayan, nandito na po tayo. Ang napakalawak na dagat na ayan, oh. Pero hindi puno. Medyo gabi na po yan eh. Mga 6:30 na yan. Ay, mag-aalas 7 na. Kaya madilim po. Madilim-dilim na. Ayan. Makapag-relax relax man lang tayo mga kalalabs. Dahil isang buwan tayong nakakulong sa bahay. Ayan, puro trabaho. Trabaho, trabaho. Ayan, pag walang trabaho, walang pera, 'di ba? Kaya pagsikapan natin ang ating trabaho. Ayan. Pagsipagan pala. Tiyaga, tiyaga hanggang magkaroon ng makaipon. Ayan. Ayan po ang napakagandang dagat. At sa gawi doon ay ang lawak-lawak niya, no, di ba? Sa gitna po yan doon ay may tulay pa yan. Hindi ko lang alam kung saan papunta. Ayan, nandiyan na po tayo. Meron dyan tayong nauna sa atin yung magka-partner. Ayan. Sana all may kapartner, diba? Ayan, ang dagat dito sa Kuwait. Mga kalalabs, tingnan natin at pagmasdan ang kagandahan niya. At napakahinhin ng alon, di ba po mga kalalabs? Ayan, ang ganda-ganda. Mahinhin ang alon ng ang dagat. Ayan. May bato-bato din dyan sa gilid. Ayan, ang ganda. Di ba mga kalalabs? Sarap dyan mag-relax. Natagalan din ako dyan mga kalalabs. Para pinawisan ako ng husto dyan eh. Kaya nagpagabi-gabi ako dahil mainit pa rin po ang panahon. Kaya nagpagabi-gabi muna ako para hindi masyadong mainit, di ba? Ayan, ganda ng dagat, mahinhin ang alon. Ayan po, panoorin lang natin ang dagat. Bihira lang po akong makapunta dito. Pangalawang beses ko pong pagpunta yaan.
Mag-isa lang po ako ngayon. Noong una kong punta kasama ko sila Ate Vilma at si Lynn. Ang aking mga kaibigan. Ay Monday akong pumunta ngayon. So nakalabas na sila. Dahil Sunday sila lumabas, kaya ayan, mag-isa na lang ako. Di bale, okay lang yan. Basta makapag-relax sa tabing dagat, di ba? Ayan. Sa gawiron, maitim-itim ang langit. Dahil lubog na ang araw. Ayan, may mga upuan din po dyan sa gawi dyan. May mga magkakapartner na nagre-relax, kwentuhan. Tayo naman, pa-video-video. Ayan, ayan sila. Umalis na yung iba. Empty na ang upuan. Ayan po, mega mega love shout out sa lahat ng mga kalalabs ko dyan. Ang mga Team Tusik. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mga Team Alright. Mega mega love shout out po. Ayan o. Oh. Andun sa dulo yung kasunod ko yan. Na dalawang yung magpartner. Mega mega love shout out din po sa mga kalalabs kong team Gina Sweet. Ayan.
Pumunta daw sa gitna eh.
Thank you, thank you so much sa inyo mga kalalabs na walang sawang panonood,
Si Karen, maganda lumangoy.
sa pag-support sa aking mga video. Ayan.
Hindi ako matagal. Pero nung nagdalo kami ng sapak.
Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Be safe always and God bless to all of you. Ayan, sa dulo doon may mga ilaw. Di natin alam kung anong lugar yun ba mga kalalabs. Ayan. Sana kung mas maganda kung maaga-aga akong napunta, ano. Dahil malinaw. Ngayon madilim eh. Oh, ayan. Nakikita natin mga ilaw sa kabila doon. Gagandahang kumikinang na mga ilaw. Ayan mga kalalabs. Ayan. Bye-bye muna mga kalalabs at mag-music muna tayo.
Bye-bye everyone. Be safe always. And God bless to all of you. Be safe always. Ayan. Pauwi na tayo mga kalalabs. Konti na lang at uuwi na. Naglalakad na tayo. Bye-bye. God bless all of you. Bye.